Ayan guys, magluluto tayo. Naglagay na ako ng mantika dito, konti lang. Kasi ang gagamitin natin ay butter. Lagay na natin yung butter natin. Nilulusaw natin tong butter natin guys. Lagay na natin yung sibuyas at saka bawang. Unahin ko yung sibuyas guys kasi mas matagal maluto para sa akin tong sibuyas. Matagal mag-brown. Yung mantika natin guys ay konti lang. Mga isang kutsarang malaki lang. Lagay natin yung bawang. Lagay na natin yung tomato natin guys. Medyo marami ng konti itong tomato ko kasi malaki yung tomato namin. Malaki yung mga nabili ni Kwan. Maneho. Sabay na natin ilagay yung ating chicken cubes. Ayan guys, takpan natin para madaling uh, maluto itong ating tomato. Check natin guys. Ayan. Pwede na natin ilagay yung ating uh, gulay. Ito yung ating gulay guys. Okra. Maglagay tayo ng kunting uh, black pepper. Maglagay tayo ng konting asin lang guys kasi gumamit tayo ng Knorr cubes. Di ko na hinati-hati yung okra kasi maliliit siya. Mas feel ko kainin pag ganito. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan guys, iluto lang natin siya. Wala na tayong ibang ilalagay na rekado kasi ang nilagay ko lang naman na uh, lasa niya ay, pampalasa niya ay yung ating Knorr cubes at saka asin. Ayan guys, luto natin siya. Takpan natin. Ayan guys, done na yung ating uh, simpleng pagluto ng okra. Mag-iwan tayo ng konting sabaw niya guys.
Ayan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pindutin ang bell button at pa-bell all. Guys, kung saan sulok ka man sa mundo na nanonood ngayon, ay pa-comment naman para malaman natin kung hanggang saan nakakarating itong ating pagluto ng okra. Ayan guys, thank you so much. God bless. Bye-bye guys. Ingat po tayo palagi.